Patuloy na ipinatutupad ni Governor Ramon V. Guico III ang mga hakbang para sa modernisasyon ng mga pampublikong ospital ng Pangasinan. Bukod dito, sinisiguro rin nito na libre ang gamutan para sa mga Pangasinense. Ito ay sa gitna ng naitalang pagtaas ng hospitalization rate sa mga pribadong ospital sa buong bansa. Ayon kay Dr. Jose Rene de Grano, presidente ng Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated, umabot na sa 15% ang itinaas ng bayarin sa mga pribadong pagamutan. Dulot umano ito ng pagtaas ng mga presyo ng medical supplies at equipment, kaya nagtaas din ang singil sa hospitalization ng mga pasyente. Dahil dito, isa sa mga prioridad ni Governor Guico ang serbisyong pangkalusugan. Ilan sa mga hakbang na kanyang ipinatupad ay ang Government Unified Incentives for Medical Consultation o GConsulta Program. Sa ilalim ng GConsulta Program, makakatanggap ang mga magpaparehistro sa PhilHealth Konsulta Program ng 300 pesos cash incentive. Magagamit nila ito sa kanilang gastusin gaya na lamang ng pamasahe at pangkain. Samantala, ang pondong inilaan para sa GConsulta ay nagmula naman sa pamahalaang panlalawigan para hikayatin ang publiko na magpakonsulta ng libre at walang iniisip na gagastusin. Para matugunan pa lalo ang pangangailangang pangkalusugan sa lalawigan, tuloy-tuloy pa rin ang modernisasyon ng mga pampublikong ospital, kasabay nito ang pagdaragdag ng medical equipment at medical personnel. Aktibo ring ipinapatupad ang implementasyon ng no balance billing policy para sa mga indigent patients, sponsored patients, at iba pang bahagi ng vulnerable sectors upang hindi na nila problemahin pa ang gastos. Dahil sa mga hakbang na ito, nagkaroon ng mas malawak na access ang mga Pangasinense sa serbisyong medikal sa lalawigan. Ito ay alinsunod sa pangako ni Governor Guico na walang Pangasinense ang maiiwan pagdating sa pangangalaga ng kalusugan. Valerie Dismaya, RNG News.